Ito na, ito na, ito na. Gising na sila. Wow! Ang dami! Ang lalaki na nila, guys. 2,000 na mga isda ang nandito. Wow!
And here's my Thanksgiving dinner. Time to harvest my arugula for my salad tonight.
Hi guys, good morning. Happy Monday everyone. It's coffee time and nagpapainit lang ako ng aking coffee. Si Papa ay mag-ano lang siya ng tsaa. Tsaa. Ito yung kanyang maintenance every day and salabat. Mangosteen, ginger tea. Ay, kunti na lang pala ito. Ayan. With turmeric and honey flavor. Ayan po. Uso itong MX3. Dati pa ito. Siguro mga 20 years na ito. Kasi nung high school pa ako, parang mayroon ng MX. Ay, hindi pala ito MX3 dong. DX2 pala ito. <laughs> Ha? MX3 ako ng MX3. Hala! Ano nangyari? Ito pala yung mga ano namin. Yung sa kuryente. Tulog siguro ito. Inano siguro ito ng bata. So yung bill ng kuryente natin guys, dumating siya kahapon. Nasa 8,000 ito. Tatlong bahay yung babayaran natin. Pero hindi pa daw ito babayaran agad-agad kasi kaka-reading pa lang. I think ano siya, mga 2 days pa ata. Tapos ako, nagpabili ako kahapon ng ano pala guys, ng low-fat milk. Kasi namiss ko na magkape eh. Meron akong dala dito ng kape galing sa US. Pero hindi ko naman siya nagagamit. Kasi nagkape ano. Ay, hala. Nasaan na yung aking ano, sugar? Ito yung ano, erythritol. Ito galing sa US ito. Timplahan natin si Papa. 3 days na ngayon na nag-ano si Papa, nagpa-fasting. Mga pinakadong. May pasok na naman yung mga bata.
Bibigyan natin sila ng baon sa school mamaya. Sabi, tag 20 pesos per day daw yung baon nila. Naku, sa amin dati 1 piso lang eh. <laughs> 20 years ago. <laughs> Sa kanila ngayon, tag 20 na. Minsan 25, pag bagong sweldo, 30. O, di ba? Paiba-iba. May intermission number pala yung mga pamangkin ko mamaya. Sasayaw daw sila pag welcome daw sa mga pupunta dito na mga bisita dahil mayroong kasing ano dito guys sa amin, sa M'lang, mayroong parang smoke-free campaign. So pag nanalo daw yung barangay namin or ilang barangay ba yun, makakuha ng 1.5 million, tapos 10 barangay ata makakuha ng 10 million pag pumasa, no? So kailangan, pag nakuha daw yun, parang project daw ang ibibigay sa barangay. So maganda talaga.
Dito, no, para sa bayan, ano, barangay namin.
Ayan, so low-fat milk lang yung gamit natin. Ganyan talaga pag may mga gout na. 40 years old, may gout na. Wow. Ayan, inom tayo guys ng kape. Hi! Good morning! Ayan, nagpakain na pala sila dito ng manok guys. Oh, ayan na yung mga manok. Kumakain na. Ako sana ang mag-abod nito kaso nahuli ako guys. Malalaki-laki na ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ang mga malalaki na. Pero marami pang mga piso. Ayun na si John Ray oh. Hi! Pakaon na isda. Oh, mga budsa ta. Siguro mayroon pa itong mga 1,500 na mga isda na nandito.
Actually, binili namin ito guys, 2,000 fingerlings, tag 4 pesos and 50 cents ang isa. Tapos, binigyan nila kami ng pakapin na like 300 pieces. So, nasa 2,300. Tapos, may mga bumibili-bili na kasi dito guys. Siguro tag 1 kilo, 2 kilo. Pero hindi pa talaga namin ito binibenta kasi mga maliliit pa lang sila nung time na yun. Mga 2 weeks ago, 3 weeks ago. Pero ngayon malalaki na sila. Makikita nyo na guys kung gaano sila kalalaki. Siguro yung 1 kilo nito, 3 piraso na. Kaya pwede na natin silang ibenta.
Limahan na lang.
Pang 15 kasako na ito actually guys, malakas talaga silang kumain kasi nga sobrang dami nila. So ito yung ginagawa namin guys, ginigising muna namin sila kasi tulog pa yan sila guys eh. So ganito ang ginagawa namin para magising sila, pukpukin natin itong pusti.
Oh, gising na sila. Gising na yung mga isda. Tignan nyo guys ha. Dire ka siguro daw, or no?
Dito, dito ka tubang.
Para ano sa palayan ba? Gising na yung mga isda. Ito na, ito na, ito na. Gising na sila. Wow! Ang dami! Ang lalaki na nila guys. 2,000 na mga isda ang nandito. Wow! Ayun oh. Nagkising-kising na sila. Kirig-kirig na sila guys. Ang dami oh. Nag-aagawan sila guys. Kailangan maano natin ito, malukot ka. Ayun oh, tignan nyo. Yan, itutusulong na. Doon sa malayo.
2,000 na isda ang nandito guys. Kaya yung isang sako ng feed ay madali lang maubos. So ganito ka o kailangan ano ka. Yan o, kasi ano dun oh.
Dito na ko bro, sa tabok.
Ha?
Dito ko sa tabok.
Ha? Woo! Ay lang.
Oh, magpalupad tag drone.
Ah, dito ka sa ano?
Palupad tag drone dahil lang na pito.
So mamaya, ay, I think pwede na natin itong ibenta guys. Tag 100, tag pila to do? 160? Ano to?
160.
160 ang kilo. O, hindi lang yan guys. Meron pa tayo dito sa kabila. Mga kuha naman ito. Mga tilapia. Pila sa tilapia?
Isa lang kabaso.
Isa lang, tungaon nilang tulo.
Oh.
Doon sa malaking fish pond guys ay puro hito lang yun. Ngayon, meron naman kaming tatlong fish pond na maliliit dito sa kabila. Tapos puro naman to mga tilapia.
Hi, I'm the king of the world! Murag matikwang eh.
Dili na matikwang.
Ayan guys. Dito naman, ang mga tilapia. Magamay din.
Tama na.
Konti lang kasi dito guys eh. Siguro nasa 100 lang.
Namiso naman na.
Ha?
Sobra na 100 daghang kay piso. Oh.
Ah.
Namiso naman na sila.
Tama lang isa ka cup. Sa 100.
Tama lang kaya timo-timo ra man nila ha.
Timo-timo ra din ilaha guys. Merinda ra merinda.
Nagpaplano pala ako ngayon guys dahil 6 million na ako dun sa Blue App. Nagpaplano ako na mag-celebrate and magluluto tayo ngayon ng siguro ilang hito? 50, 100 na hito. Tapos malaking kawa ng pansit, yun yung lulutuin natin bilang selebrasyon, no? Sa ating 6 million na followers. Yay!
Maggulay sila ngayong umaga. Oh.
Balatong, malunggay, at saka talong.
Ayo naman ako.
Ay, ay, ay.
Uy, tutulong si Longlong.
Kwarta ni pong rotor mapundong.
Di sa may magparotor.
Tibor gamay do katong ako dito. Dapit.
Oo. Oh, go down. Oh, go down.
Basta di ay. Basta di ay makalima pa kakasako.
Go down.
Mahulog.
Naatay sarili na tong ano. So dito nag-argue kami dito guys kasi ano na daw kasi sabi nila hindi na daw pwede magtanim ngayon ng palay kasi huli na daw.
Enero, Disyembre na.
Oh, huli na daw kami. Kasi yung iba dito is pa-harvest na, 'di ba? Tapos kami ay yung isa ko na area doon sa kabila is pa-start pa lang.
Nya mag December, Enero, Pebrero, ang naiulan Pebrero.
Pero sabi ko naman sa kanila, meron naman tayong rotor. So anytime pwede natin gawin 'yon. Tapos anytime pwede tayo mag-harvest kasi meron naman tayong harvester, no? So ang problema lang daw nito is wala daw kasabayan, maaring ang mga insekto daw doon sila magtapok doon sa aking area.
Oh, wala na kasabayan dito.
Pero wala pa matakatry. Katry na mo na nahuli. Wala pa.
Naulay.
Ato ano kuan na na kanang kuan-kuan ra na.
Mindset.
Mindset ra na inyo ha nga daghang mga manok didto mo kuan. Malukop nagkaon sa manok ang pila pila na kasako ang pag-itanom dito sa area dito. Half hectare to, no? Ah, isa ra ito? Di pud pwede himog isag tunga.
Pwede god, pero kuan siya kanang baga.
Kay para basig tukaon og manok ba?
Oh.
Oh. <laughs> Dili mo wala man siguro, di man siguro bawal nga magdikit ang mga kuan gyud.
Pangpuna. <laughs> Hindi god.
O sabod, di sud lahi kay na.
Pwede man siguro i-break ang rule.
Bagaon nimo.
<laughs>
I think ang mga farmer lang ang makakaget sa pinag-uusapan namin. Sabi ko kasi meron kasi akong area dito guys na parang kalahating ektarya and usually daw isang sakong binhi lang daw yung sinasabwag namin, sinasabod namin. Eh, sabi ko baka pwede nating gawin na 1.5 sacks, 'di ba? Para kung may mga manok na tutuka-tuka <laughs> sa mga sinabog natin, hindi naman siya mauubos kaagad. Harvest season na rin pala guys in 2 weeks time. So sakto nandito pa tayo and tignan natin kung magkano yung matutubas natin this season. Kasi last time is failure kami guys eh, kasi nga walang ulan, no? Sobrang init dito. Ngayon naman, ulan naman ng ulan, no? Kung kailan harvest season na, ulan naman ng ulan. <laughs> Alam mo, maganda talaga kapag may irrigation. Kaya pag nagkapera talaga ako guys, gahinan ko talaga yan guys ng budget yung water pounding. Kasi kahit na walang ulan dito guys, no? Kapag kailangan na kailangan ng farmers natin, mayroon tayong makukuhanan ng tubig para sa ating palayan.
Kakain na daw kami, sabi ni Laylay. Bigyan natin sila ng balon sa school. Kasi marami akong barya dito.
Daddy. Hi, Daddy. Daddy ka.
Hello. Baka, let's go ta outside. Bigyan natin sila ng balon sa school. Tag 20 daw lang baon nila everyday. Gawin na lang natin 25. Ay.
Eh, atay niyo ma.
25. Tapos di daw nila uubusin. Pila ka kiyang kay Alaylay? 25 pod? Hotdog ni Mulay.
Hindi.
Masin hotdog.
Hindi gyapon. Urot kini kagahapon na 20 lang.
Ala, si Jude.
Wala man na.
Mag-school si Jude? Ah, walay klase. O, walay balon eh. 25. 25 kay Audrey. Wala daw siya school. Wala siya balon eh, no? Na.
Uding, na siya balon kaya mag-school siya.
Yung mag-school lang, yun lang bibigyan natin ng balon.
Naman guro sa Uding sa payag di.
Siyempre. Oding! Ayan oh, andyan na pala siya. Nandito na pala siya sa payag. Kumakain na pala sila, guys. Here's your balon in school.
25. Daddy. Pare, mag-school man na sila, daddy. Unya pagaling.
Out.
Good.
Anay balon eh, unya. Balon ka unya, Jud, ha? Kuha kay daddy ang balon unya. Pamahaw sa bukid. Kanon dili mawala. Og lauoy. Kan sa garden. Fresh from the garden nga lauoy. Wow. Lots of okra, talong, malunggay, ug beans gikan sa garden.
I like okra.
You like okra? That's good. Meron din tayo ditong adobong manok. Pares lang to na adobong manok.
Mura ni balunan niya ng adobong manok.
Uy, di oh. Ah, pwede.
Patuwa mo da.
Naamoy baon? Naamoy klase? Oh, naa kay balon. Dali.
Niya og gulay feeding, pwede kay kaon.
May klase daw siya. So. Dali, oh, nara balon nimo, oh. Sige, ligo diha. Maligo muna daw siya. Bago natin bigyan ng balon.
Basta lang ka okra.
Agay.
Tonight I'm making bok choy.
Eto pala guys, yung handa ni John nung Thanksgiving Day sa Amerika. Siya lang mag-isa guys.
For Thanksgiving. A little bit of chicken stock. So I got some garlic butter here. I'm going to put that in with the carrots. And I'm going to put some of the garlic butter in with the bok choy. A little bit of salt. A little chicken stock, make everything work together. I know it's here. You're looking at me. A little bit of dried dill to go on the carrots.
Arms going off. Here's my roast beef. Now I'm going to let that rest. Throw my carrots in the meantime. That's going to be yummy, yummy. And here's my Thanksgiving dinner. Roast beef, dilled carrots, and bok choy with garlic sauce. All right, time to harvest my arugula for my salad tonight.
Grabe, sobrang bilis. Parang 1 month mahigit lang ito guys. Nung tinanim namin nung nakaraan, di ba bago ako pumunta ng Pilipinas, kung naalala ninyo, nagtanim kami ng arugula. Ito na, i-harvest na ni John.
I also have some radishes back here I'm going to pick as well. Have snow peas coming, just not too many yet. Cucumbers are flowering, flowering and climbing. All right, for that. Over here I got some more arugula and micro broccoli greens coming. The snow peas are doing pretty good, just don't have so many. 1, 2. Lots of flowers. Lots of beans coming. Got flowers on the cucumber, climbing nicely.
The bok choy is growing quickly as too. The bok choy is growing quickly too. Okra, soon, few days, I'll have okra.
At naalala ba ninyo guys yung tinanim namin na spring onion noong nakaraan dito sa maliliit na pot? Sabi ni John hindi daw sila happy dito, ililipat siya sa malaking pot.
Maybe this will help them do better. Pray for that one. Now I'm going to transplant my tomatoes into a topsy-turvy. Let's see how this goes. The soil may not be firm enough, but we'll see. Step one. I'll close it in.
Ganyan ang style ng pagtatanim ni John ng kamatis, topsy-turvy, yung parang pabaliktad guys, tapos isasabit niya lang dyan oh, sa may puno. Marami talagang alam si John guys na diskarte sa pagtatanim, no, ng mga gulay sa garden, kaya naman bilib na bilib talaga ako sa kanya. And hopefully, makasurvive itong kamatis natin guys kasi para hindi na tayo bibili sa palengke. And that's it for our mini vlog guys ha. Thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo. Malapit nang umuwi ng Amerika si Euhannes, no? Magsasama na naman kami ni John. Nakakamiss talaga guys ang mga niluluto ni John. Yun talaga ang namimiss ko din talaga guys. Well, syempre si John, given na yun na namiss natin everyday. Pero palagi naman kaming nagtatawagan. Thank you so much sa iyong panunood and until tomorrow. See you. Bye-bye!